Parang tatanggalin ko yata yung gulong. Ipa-ano natin. Ipa-vulcanize na natin. <laughs> Okay, sige, tingnan natin kung bumaba yung PSI ng gulong natin, no? Kunin natin yung ano natin, yung PSI meter. Ito. Meron tayong manual na PSI meter. So, kanina nasa 34 na, no? Ito nasa 1, 2, 3. So, 33. Bumaba uli ng isang PSI. Ayan, bumaba nga. So, pagka ganito, no, tingin natin meron talagang slow leak yung gulong natin. So, buti na lang weekend ngayon. I mean, not weekend, pero Friday, buti na lang Friday, no? At wala pang pasok kinabukasan. So, tanggalin natin to at dalhin natin sa vulcanizing shop. Dalhin natin to sa Canadian Tire. Okay, kunin natin yung mga tools natin. I-set muna natin yung jack natin para yung talaga matouch nyo lang yung lifting point. Yan, okay na yan. Tapos, before natin to total na iangat, luwagan muna natin yung mga lug nuts. Okay, ayos na yan. Ngayon, iangat na natin yung sasakyan. Ako, nakalimutan ko yatang i-set yung park ng sasakyan. So, kailangan natin i-park to para hindi gumulong. Ayan, huwag natin kalimutan yan. Alright. Lagyan muna natin to dito. Oopsie, oopsie, oopsie. Ayan. Ayun. May lock tong spare tire natin eh. Kailangan nating tanggalin. Yung screw lang naman siya. Ito. Kaya naalala ko, naglalaro tayo ng gulong, no? Yung may patpat.
Tapos balik na natin yung mga lug nuts. Pag binabalik ko na yung lug nuts, kinakamay ko muna. Kasi pag idiretso kong i-impact, hindi natin alam kung yung thread nakakabit na, no? Baka masira yung thread. Ito na sila misis. Ito yung mga bagets natin. Doon ko muna sila pinaparada sa harap eh. Ayan. Para magamit natin yung driveway. Tulungan muna natin magbaba ng mga bata si Mrs., no? Ah. Kasi tatawid sila sa kalsada eh. Baka magsitakbuhan. <laughs> Naku! Nakita ni Saki yung ano niya. Yung wagon niya. Go inside na, inside na. Let's go. Let's go. Inside na, inside. Pinakasan tayo ni Saki. Nakita niya yung ano niya eh. Yung trolley niya. Ano bang tawag dun? Yan na, go inside na, inside na. Saki, let's go inside, please. Bring your cart. Bring your cart inside. Yeah. Bring it inside. Okay, inside muna, inside muna. You cannot drive it right now kasi may snow pa sa labas. Okay. Alright. Lagay na muna natin ito sa harap ng bahay. Medyo okay-okay na yung paa ko, no, mga pards. Hindi na siya ganun kasakit. Ito bigay ng kaibigan namin, yung hiniraman namin ng speaker. Yung mga damit. Okay. So ganito dito, no? Pag may mga kaibigan ka, yung mga damit ng mga bata umiikot lang. Lalo na pag okay pa. Minsan nga hindi pa nagamit eh, may mga tag pa. Meron kasi silang anak na dalawang babae. Nilakihan na. So para sa princess natin, baka magkasya. Okay, balik trabaho tayo. So balik na natin yung lug nuts natin. So pagbalik ng lug nuts, no, pa-star yung ano natin. Pa-star yung pagbalik. So ayan, skip natin to. Dito tayo sunod. Ayan. So ito hindi pa masyadong mahigpit to ha. Hindi pa yan masyadong mahigpit. Naka ano lang to. Yung speed niya, yung strength ng impact na sa pinaka mahina. Para lang ibalik.
Ayan, okay na to. Nakabalik na. Ayos. Ibaba na natin yung jack. Opya. Ngayon, pag hihigpitan natin yung lug nuts, meron tayong, ano, no, mga parts, meron tayong torque wrench na ginagamit. Ito yung torque wrench natin. Ito. Ayan. So, nakaset na to sa settings ng torque na dapat para sa lug nuts, no? So, magkapareho naman yung Nissan at saka yung itong kotse natin. 80 pounds per feet yung torque. So, ayan, to-torque na lang natin. So, pag magto-torque tayo, no, pa-star din yung pattern natin. Simulan natin dito. Pag tumunog na, ayos, okay, nasa torque na siya. Tama na yung torque niya. Hindi kasi maganda ang parts yung masyadong mahigpit, no? Kasi mahirap tanggalin. Naalala ko yung bago kong sasakyan, inaapakan ko pa yung ano ko, eh. Wala pang torque wrench yun. Inaapakan ko pa yung panghigpit ko para mahigpit na mahigpit. <laughs> Pero hindi pala tama dapat yan. Okay. Yan, tapos ikutan ko pa isa pambalik. Okay. Alright. Ayos. Higpit. Last one. Yung. Dalhin natin yung gulong natin sa Canadian Tire. So, ba't ko pa tinanggal yung gulong, no? Ba't di ko na lang dinala yung buong kotse sa Canadian Tire? Total, magta-driving naman ako dun. Mas mura kasi kapag nakatanggal na yung gulong, mga pards. Mas mahal ang service nila kapag sila pa magtatanggal ng gulong. Kaya, nag-invest na ako ng mga ganyang tools natin, no? Para tipid-tipid na rin tayo kahit papaano. Ayos muna tayo. At ipabulkanize natin yung gulong natin. Sana walang pila, no? Usually pag ganitong panahon, wala namang pila sa Canadian Tire, no? Lalo mga ganitong oras. Kaya mga pards, dito na tayo sa Canadian Tire. Labas na natin yung ano natin. Ilabas na natin yung powers natin. <laughs> Ilabas natin yung gulong, di powers. Yan. Alright. Bigat ah. <clears throat> Ayan.
So mga parts, no, yung ibang mga store, pag gagamit ka ng washroom nila, may susi. So ito. So ito sa Canadian Tire, kailangan hiramin sa auto parts. <laughs> Ayan ko. Over an hour daw, no? Yung hintay natin. Ikot-ikot na lang tayo muna. Ayan. Window shopping ulit. Kaya ito yung nakasale yung ano, yung rampa para sa kotse. Kasi may kailangan ko ng ganito eh. Meron tayong ganito, pero yung sa SUV lang kumakasya. Pag sa kotse na gamitin, eh hindi makakasya. Tumatama sa bumper, no? Ito yung pang sedan eh. Yan, oh. Kaya lang hindi nakasale. Dito sa Canadian Tire, no, mga auto parts, yan, services, change oil, dito rin sila, nagmagawa rin sila dito. Nag-ayos din sila ng mga sakyan, tsaka mga ayan, no? Parang grocery din siya, may kunting grocery, tapos may mga household na gamit, kitchenwares, so halos lahat, no? Tapos yung Party City, dati standalone store yun, ngayon nandito na rin sa Canadian Tire. So meron din silang mga ano dito, no, mga filters yan. Mga cabin filters, engine filters, tsaka oil filters. Yan, mga oil filters yan. So ito meron sila dito ano, no? Parang pag gusto mong hanapin yung part na para sa iyo, halimbawa, yan, no, lalabas yung mga available na filters. Magkakasama na yan, oil filter, tsaka engine filter. Pag pinili natin to from, no, push natin. So, yun. So yan, nakita niyo, nagpa-flash, no? So, ibig sabihin, nandito yung oil filter natin. Ito na yun. So, dito rin tayo madalas bumibili ng panglinis natin sa sasakyan, no? Yan. Tsaka cleaning accessories, yan. Mga brush, pamunas. Ito meron silang windshield washer dito, no? Ayan, no? Certified, sabi minus 35 ang kaya niya. So, 379 pala siya. Pero may nakita ako nag-review niyan, nung nag-cold snap, na frozen daw to. Kaya tinapon niya lahat <laughs> sa kanya. Masayang lang. Ayan, wag na wag to. Pero yung sa Costco na nabibili ko yun, maganda yun. Tapos meron din sila nito mga pang-outdoor na ano, no? Ayan, no? Pang-outdoor na mga gamit. Tsaka pag nag-hunting ka, ito, may mga pang-hunting lang sila. Ayan. Ayan, oh, pang-hunting din ito eh. Camouflage na mga gloves. Tapos may mga boots din sila. Sapatos. Pang-hunting. Pag dito sa Canada, pag mangingisda ka, kailangan mo ng license. So dito sa Canadian Tire, pwede kang bumili ng license. Mura lang naman daw yun, mga $10 o $20, mga ganun. Yan, fishing and hunting. Yan na yung mga pang-fishing nila. Fishing rod. Marami rin silang bisikleta dito, no? Ayan, no? Mga pambata, pang adults. Ewan ko may e-bike sila dito. So may mga e-bike na sila dito sa taas. Ano.
Kaya lang ang mamahal, oh. $3,000. Mas mura yun na doon sa ano, Costco. Ito naman yung mga tools nila. Ayan. Kompleto rin sila sa mga tools dito. Pati yung mga power tools. Meron din sila dito. So, nakasale yung ano natin, no? Yung furnace filter, itong brand na to, Noma. So, ang size ng furnace filter natin ito, 2025 by 5, 41.99 na lang. Para sa comparison, filter 2025 by 5 din, regular price niya 54.99. So, laki ang <laughs> diferensya, no? So far, dito tayo sa waiting area nila, no? Sumakit ulit pa ako, napagod yata kakalibot. Nakakawalang gana maglibot kapag wala ka naman bibili, no? O kaya wala kang pambili. Hindi naman siya gaano nagtagal, no? Actually, yung mga ano lang, 30 minutes, okay na. So, tapos din nila yung trabaho. Aray. So, ito na yung gulong natin. So, ang sabi nila is may bead leak daw dito sa paligid ng gulong. Doon daw nagli-leak yung hangin. So, ayan, nasolve naman nila. Ayos. Di pa tayo naghintay na matagal. Buti na lang. Ang laki ng diferensya ng temporary spare tire sa ano, no? Sa regular tire yun, no? Tsaka isa pang tawag sa temporary tire dito, no? Tawag dyan donut. <laughs> Donut. Donut by.
O, ayan. Kabit na uli. After ng ano, madrive natin to ng 100 kilometers, i-re-retorque ulit natin. O higpitan ulit natin. Pag may shop dito sa Canada, no, kapag nagpapalit ka ng gulong o something, basta pag tinanggal nila yung gulong sa sasakyan mo, sabihin nila, "Oh, balik ka dito after 100 kilometers kasi i-re-retorque natin." So ako na gumagawa nun. May mga ilang lug nuts na lumuluwang talaga. So kailangan, importante pa rin yung retorque para safe pa rin tayo sa pagdadrive at hindi mauna yung gulong natin kaysa sa sasakyan natin, di ba? So yung spare tire natin may kasamang ganito, no? Ayan, no? Ito yung lock niya. So kapag naplatan tayo sa daan, ito yung mga tools na kailangan natin. So pakita ko lang sa inyo kung paano to, no? Itong pagbalik ng lock. I-screw lang natin to dito. Yan. Para hindi gumalaw-galaw pa yung ano, yung gulong natin. Ayan, okay na yan. Hindi na gagalaw. So, dyan lang siya. Yan. O, di ba? Sukat na sukat. So, yung mga ibang mga bagong sasakyan ngayon, no? Hindi na sila nagbibigay ng spare tire. Yung iba, ang binibigay na lang nila ay parang yung tool na yung i-inject mo sa gulong para matakpan yung flat. O kaya, yung mga gulong nila is run flat tires. So, ibig sabihin, pwede mo pa siyang, kahit ma-flat na yung gulong, pwede mo pa siyang patakbuhin or paandarin yung kotse in certain distance para makapunta ka lang sa shop. So ngayon naman, pards, ano, duty naman tayo sa ano, cooking. <laughs> So ito, luluto tayo ng nilaga para sa mga bata na gusto ng sabaw. Yan. Kasi yung dalawang panganay ko, no, yung si Saki tsaka si Suriel. So ngayon, kinakain lang nila kasi pagka yung may kanin, yung may sabaw lang na may kanin eh. Pero yung pangatlo ko, si Sandra tsaka si Ana, ang bunso, kumakain ng iba, yung manok, yung ibang pagkain. Nagtatry sila ng ibang pagkain. Pero yung dalawang panganay ko, pihikan. Kaya pasensya na kayo sa mga kalat, ha. <laughs> So, ito, pakulo na tayo ng tubig. Yan, para sa nilaga natin yan. Lagyan na natin yung sibuyas natin, no? Yan. Tapos, lagay tayo ng whole black pepper. Yan, pwede na yan. Lagay na natin yung kakaunting baboy. <laughs> Pakuluin uli natin. Ayan, takpan lang natin. Yan, kumukulo na siya. Lakas na. Galit na galit na. Lagyan na natin yung ating pork cubes. Yan lang, dali lang. Sasaluin natin. Tapos, hinaan natin yung apoy sa, yan, between low at saka medium. Oh, yan, ayos. Tapos takpan na ulit natin. Ngayon, maghintay na tayo ng mga 40 minutes. Babalikan natin yan. So, total mga pards, nasa kusina na rin naman tayo, no? May tanong lang ako sa inyo. Yung dishwasher ba? Yan, dishwasher natin. Yung dishwasher niyo ba ginagamit niyo? Doon sa mga nandito na sa Canada or sa Pilipinas kung meron kayong dishwasher, ginagamit niyo ba? <laughs> Kasi dito sa Canada, no, yung bahay, kapag kahit na magrenta ka or bumili ka ng bahay, usually kasama na yung mga appliances. So meron na siyang stove, hood or microwave, fridge, washer, dryer, tsaka dishwasher kasama yan. Nung binili namin tong bahay na to, wala pang appliances, pero binigyan kami ng cash para bumili ng appliances. Nung una, inisip ko na yung dishwasher, sabi ko, hindi na magagamitin yan. So, bili na lang ako ng mumurahin lang, di ba? Para lang kasi ano to eh, empty to eh. Walang laman yun eh. So, para lang magkaroon ng laman to, bili lang ng ano. Pero sabi ko, eh, para mag-partner-partner na lahat ng appliances, eh, ano na lang, stainless na lang. Kasi balak ko sana bilhin yung plain white lang, yung mumurahin lang. Tapos, tinesting namin yun, naghugas kami, nagamit lang ang kamay, yan, gamit lang sa sink. Tapos, sabi ko, ba't kaya hindi natin i-testing, no? Gamitin yung dishwasher. Kasi isa pa naka-impluwensya sa akin yan, yung boss ko sa trabaho, no? Sabi niya, ba't try mo gamitin dishwasher kasi mas tipid, mas tipid daw. So yun, trinay ko hindi muna maggumamit ng dishwasher ng isang buwan, kamay lang. Trinay ko mag-dishwasher pagkasunod na buwan. Isang buwan din. Tapos kinumpare ko yung bill namin, no? Grabe, as in, ang baba, <laughs> bumaba yung bill ko sa tubig nung time na yun, nung nag-dishwasher ako. Simula noon, ginamit na namin. Araw-araw namin ginagamit. Lalo na, di ba, apat yung anak ko, anim kami. So, ang dami namin hugasin <laughs> parati araw-araw. So, yan, gamit na siya. Although, ginagamit lang namin siya sa mga utensils, sa mga pinggan, kutsara, yung mga maliliit lang. Yung mga kaldero, sa sink pa rin namin hinuhugasan. Yung mga kawali, yan, dyan pa rin sa sink. Yung mga malalaki, dyan pa rin namin sa sink hinuhugasan. Nakakatipid. Kung hindi nyo ginagamit yan, kasi usually mga Pilipino, no, <laughs> ginagawa sa dishwasher eh. Diyan lang ini-store yung mga utensils. Try nyo gamitin. Kaya mga pards, so habang pinapalambot natin yung nilaga natin, no? Ayan. Dito naman sa kabilang kalan, nagpainit tayo ng kawali tsaka mantika. So dito lulutuin natin yung ating Bicol Express. Pangmalakasang Bicol Express. <laughs> Joke lang. So ano lang yan, yung simpleng Bicol Express lang. So shoutout nga pala kay Sir Banjo Merano ng Panlasang Pinoy kasi doon ako natutong magluto, no? Karamihan ng mga recipe natutunan ko doon ko natutunan sa kanya. So, salamat, sir. Kwento ko lang, no, hindi ako marunong magluto. Ngayon, dito na ako natutong magluto sa Canada. Noong una dumating kami dito sa Canada, apat kami sa bahay, no, na kabatch ko, na nagtatrabaho sa McDo. So, dalawa sa amin marunong magluto, tapos dalawa kami na tagahugas. Yun ang ano namin, ang duty. Nagsimula lang ako matuto magluto nung nabuntis si Mrs. sa panganay namin, no? Kasi syempre, di siya makakilos, di ba? Bagong anak, bagong kapapanganak pa lang. So, dun na ako nag-search sa YouTube, sa online, mga recipe, kung paano ba gawin. Naalala ko yung una kong niluto, yung tinola. <laughs> Tawang-tawa si Mrs. kasi nasunog. <laughs> Sunog yung bawang, nangingitim eh. Umaapaw, umiibabaw sa sabaw. So, ayan na, medyo mainit na yung mantika, no? Maggisa na tayo. Unahin natin yung sibuyas. Yan, iniwan natin yung sibuyas. Mekos-mekos lang, mekos-mekos. Pasensya na kayo, medyo madumi yung kalan namin. <laughs> Pasensya na po, lilinisin namin yan. Medyo nagka-dire-diretso lang ng luto eh. Ayan, pagkatapos niyan, yung bawang naman. Mekos-mekos din natin yung bawang hanggang sa mag-brown siya ng konti at mangamoy. Mga parts, sunod na natin yung luya. Yan. Naamoy ko na yung mga aroma. Okay na mga parts, no? Susunod na natin yung babsi, yung baboy. <laughs> Yan. Ooh. Ayos. Naka medium heat lang tayo nito. Pero pag nandito na yung baboy, medyo lakasan ko ng konti. Ayan mga parts, no? Brown na yung baboy, no? Ayan yung gusto natin. Yung brown yung baboy. So ayan, lagyan natin siya ng bagoong. Simutin na natin to. Wala na palang laman to. Ano ba yan? Sige lang, mamamalengke na naman kami in 2 days eh. Bili na lang tayo ulit. Kunti lang, oh. Mas okay na kaya to? Okay na siguro yan. Okay na yan. Tapos, i-mekos-mekos ulit natin. Yan. Kaya ko na ulit yung apoy. Grabe mga parts, ang bango ng bagoong, no? So, tapos ito, lalagyan lang natin ng konting tubig. Lagay ko yung tubig sa container ng ano, ng bagoong para masimot yung flavor. <laughs> Yan, konti lang. Kasi papakuluan lang natin to, no? Pakuluan lang natin para lumambot si Porky, yung baboy natin. Takpan lang natin, no? Tapos, pahinaan na natin yung apoy. Kasi kumukulo na naman eh. Pahinaan na natin ang apoy between low tsaka medium. Yan. Palambutin ulit natin yung karne yan. So, ito na mga parts, no, yung nilaga natin. Ano na. Tapos na ang 40 minutes ang pagpapalambot. So, timplahan na natin to.
Timplahan natin ng patis. Yan. Timplahan din natin ng ground black pepper. Ayan, alright. Diba? Halu-haluin, imekos-mekos natin uli. Yan. Tapos syempre, kailangan natin tikman. Pwede na. Ayos. Kaya mga pards, no, ito ang hinalo natin yung bok choy. Wala kasing pechay dito eh, kaya bok choy na lang. Ay, ang takip. Yan, hugasan na natin yan. Ready na yan siya dyan. Ayos. Alright. Lagyan na natin dyan. Spinach, ito yung pinaka kangkong dito sa Canada, no? Yan. Kung naalala nyo, yung spinach, yung pampalakas ni Popeye. So, gagawin ko lang dito, tatakpan ko na lang uli. Tapos, ilalagay ko lang sa low. So, ito na mga pards, no? Palambot na natin yung karne ng baboy natin para sa Bicol Express. So, binalik ko na sa medium yung heat natin. Tapos, lagay na natin tong coconut milk. <laughs> Ito yung pinakagata dito sa Canada, no? Mahirap po humanap ng preskong gata dito. So, dilata lang. Ito mga pards, no? Kumukulo na. Tapos na, kumukulo na yung gata natin. So, lagay natin yung mga pangpaanghang natin. Yan. Sili tsaka bell pepper. Pakuluan lang natin ng mga ilang minuto pa. Tapos niyan, luto na rin yan. Yung kanin natin, handa na rin. So pagkatapos ng ilang minuto, kainan na.